Isa, dito sa shop yan. Yan, medyo makalat lang yan guys ha. Bukas ko naliligpitin yan. Ipapakita ko sa inyo para dun sa mga gusto na kanilang motor ay nasa safety yan. Pakita ko sa inyo to. Para kung saan nyo ipapark o papark nyo sa tapat lang ng bahay ninyo. Tapos kung alam nyo talamak ang nakawan ng motor niyan sa inyo guys, ito, bili na kayo ng ganito. Napakamura lang nito guys, saka napakadali lang niya i-lock kumpara gumamit kayo ng mga padlock guys. Yan, mas maganda to. Yan, papakita ko sa inyo guys. Oh. Yan, ito na yung presyo niya. 150 guys, yan. Best seller to dito sa shop namin guys kasi bukod sa napakadali lang niyang ikabit, pwede mong bitbitin, pwede mo ibulsa sa compartment ng motor mo, yan. Yan. Ito yung tinatawag na disc lock. Yan. Guys, bakit siya naging disc lock? Para dun sa mga hindi nakakaalam. Guys, yung mga disc natin, may mga butas-butas yan. Doon natin nilulusot itong. Tapos guys, meron tayong dalawang lock. Ayan. Kaya tsura ng lock niyan guys, yan. May sabihin lang ko sa inyo, siyempre pag bibili kayo nito, kaysa gamitin nyo agad, tuturo ko ng technique para tumagal siya. Kasi minsan nag-i-stack up to guys. Hindi siya naiikot na. Tapos, kailangan yung disc natin, sakto yung butas laki niya. Dito sa yan. Yan yung pinaka-lock niya, yung pumapasok siya papaloob, ganun. Para yung disc natin is, yan, nakaganyan ang forma niyan guys. Yan. Yung mga magnanakaw, hindi niya na to maitutulak. Para dun sa mga disc brake yung likod. Yung mga naka-disc brake sa likod guys, mas maganda siya ilagay kasi nga, kung sakaling talaga interesado silang nakawin yung motor mo, mahirapan sila. Kasi kailangan nila tanggalin yung buong likod sa buong gulong sa likod. Kasi yung harap guys, medyo madali lang tanggalin to guys. 'Di ba? Pero mahirapan sila syempre. Kung meron nagkakalas niyan sa gabi, makikita agad yung guys, 'di ba? Kaya ito maganda to guys. Napakamura lang na to, 150. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. Siyempre ito yung ating pinakasusi natin yan. Para meron siyang awang dito. Yun. Pasok lang natin siya guys yan. Ito isang kamay lang kasi ginagamit ko eh. Yan. May uwang din siya guys yan. Doon natin siya din ay papasok. Yan. Bali nakalock siya yan guys. Nakalock. Tapos ikot lang natin siya. Yun. Clockwise yung ikot niya guys yan. Tapos ngayon, siyempre sa mga disc nyo, hanapin nyo yung may pinakamalaking butas. Para hindi kayo mahirapan magpasok nung yun, yung pinaka naglalak dito. Medyo kailangan nyo ng kamay niyan. Kung kaya ng dalawang kamay. Dalawang kamay nyo guys yan. Medyo ikakat ko lang para may lock natin siya. Yan guys, yan na yung tsura niya pag nakalock na. Yan. Dito sa kabilang side naman natin siya titingnan.
Yan guys, di ba? Kita nyo maigi. Bali, ang mangyayari niyan guys, hindi na nila matutulak to kung ma-unlock man lang nila dito sa susian. Yan, mapa-andar na nila. Ma-andar na yung engine natin. Hindi nila maitutulak yung ating motor kasi tatama na yan dito sa shock natin. Yan. Tatama na yan sa shock natin kaya mapipilitan silang iwan na lang yung motor mo pag balak nilang o binalak nilang nakawin yung motor. Mas maganda guys kung sa likod ha, kung mga motor nyo, Raider, Sniper, yung mga basta may disc brake sa likod. Yan. Meron din nabibili guys dito sa ating brake lever naman. Guys, pag nakabili na kayo guys, pwede kayong bumili ng WD-40 or oil. Kailangan natin sprayan yung sa tingin yung mga sulok-sulok nito. Tsaka yung dito sa may naglalak na, pinaka naglalak ko yung pumapasok sa butas ng disc. Ayun, kailangan nyo sprayan siya ng WD-40, anti-rust, lubricant. Guys, para yan. Kung kaya abutin siya ng WD-40, mas maganda. Kasi ngayon tag-ulan. Yan, mag-June guys, tag-ulan. Madaling masisira to. Kaya ipiprevent nyo lang siyang masira para tumagal naman yung binili nating lock. Yan guys, maliit na bagay lang to, pero napakalaki ng halaga niya. Kasi pag nawalan tayo ng motor, yan, medyo ma-realize ninyo na sana bumili na lang kayo ng mga simpleng gamit para yung ating motor ay maingatan natin. Ito sinabi ko guys, kung ayaw nyo sa disc maglagay, kasi minsan pag nasa disc kayo guys, may mga nakakalimot. Ang nangyayari is nakalimutan nila, bila na lang silang umaandar, tapos bila silang nasusubsob kasi nakakabit pa pala yung lock natin. Yung iba, siyempre, mas hindi mo makakalimutan kung hindi dito siya nakalagay yan. Pinipisil niya yung brake lever natin, bali nakapreno yung harap. Dapat siguraduhin nyo malakas yung preno nyo sa harap. Tapos nakalock lang siya dito sa throttle natin, tsaka dito sa may lever natin. Papakita ko sa inyo yung itsura. Ganito yung itsura nun yan. Yan, nakikita nyo sa screen yan. May mas magandang klase pa doon sa pinakita kong lock. Meron din na bibiling lock with alarm. Tumutunog din siya guys pag nagalaw. Diba guys? Mas maganda yon. Tingnan nyo lang sa Shopee. Tingnan nyo Shopee yan guys. Mag-invest kayo dun sa mga pang safety ng motor natin. Lalo na kung mamahalin yung motor ninyo at sa labas nyo lang pinaparada guys. Maganda mag-invest kayo guys. Gumastos kayo. Nang kahit magkano lang din naman. Mas maganda kung alarm ipakakabit nyo sa motor nyo ito. Kahit ganyan yung motor ko, may alarm yan guys. Alarm, anti-theft na susian, tas yung mga lock na yan. Di ba guys? Napaka-importante yan. Kung sa kalsada lang talaga kayo nagpa-park or umaalis kayo, park dito, park doon, napaka-importante niyan. Di ba guys? Sana may natutunan kayo ngayon. Kung sakto lang budget mo, yung lock na yun ng ano, kita nyo ba yung lock dyan yun? Bestseller namin yan dito guys. Every week nakabenta kami niyan, 3, 5, para doon sa mga ano, motor na sa customer namin guys. Yan. Maraming maraming salamat. Ayan guys, pahabol ko nga pala. Ito pala yung mga stock ng lining natin guys. Marami pang hindi nakasama dito. Yan, napakarami ng stock natin ng clutch lining. Sa mga gusto makipag-add swap dyan, message nyo lang, JK Workz Motorcycle Parts and Accessories. Ito yung mga lining natin na available. Meron tayo pang Mio, Mio Sporty, Mio Salty, Mio Soul Eye, Honda Click, version 1, version 2, version 3, Click 125, Click 150, Mio 125, Mio Soul I 125, Mio Gear, Mio Gravis, Aerox version 1, NMAX version 1, NMAX version 2, tapos Airblade version 1, version 2, ADB version 1, version 2, PCX version 1, version 2, Burgman, yung GY6 natin guys, yan, nag-iipon ako pang GY6 para sa mga naka GY6 natin, yung kasi yung mga China Motors, Motorstar, SkyDrive, GY6 din yun guys. Yan, meron tayo niyan. Meron din tayo pang Honda Beat version 1, version 2, ngayon version 3, Combi Brake, standard version, meron tayo niyan guys. Yan. Siyempre sa JK Workz lang yan. Di ba? Napaka-quality nito. 600 add swap, kasama baklas kabit. Napakakapal pa niyan guys. Sigurado babalik o mas malakas pa sa brand new yung mga motor ninyo. Tapos tandeman lang natin na regroove, all goods na yan guys. Huwag na kayo masyado mag-adjust sa bola-bola, arangkada, ganyan guys. Hindi. Dito natin yan itotono. Yeah, maraming maraming salamat.